Ayan, magandang umaga mga kagulong. Ayan, at, uh, ayan. Uh, good morning, good morning mga kagulong. At uh, medyo meron lang akong babanggitin sa inyo na isang napaka-importanteng sekreto mula sa mga driver, mula sa isang driver na nag-a-apply dito sa five star. Yan mga kagulong, ano. Bali po kasi dito sa five star, may sekreto si Sir Pangan para sa tawag dito, mga mag-a-apply ng driver. At yung po sekreto na yun, yun po ang babanggitin natin ngayon kung ano yun. Para po wala kayong maging problema pagdating kay Sir Pangan. Unang-una po, ano po? Unang-unang uh, nakikitang problema ni Sir Pangan sa mga aplikante ng driver dahil ako po'y laging kasama niya sa pag-ano, sa pag-apply ng sa, sa mga job fair. Ang unang-una po niya tinitingnan, biodata. Tinitingnan niya po lahat yan. Tapos kukunin niya yung kukunin niya yung lisensya. Ano po? Pagkakuha niya po ng lisensya, titingnan niya po yan kung fake ang lisensya o original. Kasi meron siyang sikreto niya na tinitingnan para malaman niyang fake o original ang lisensya. Bukod siya ron, yung date ng lisensya niyo, kung kailan niya, kung anong taon kayo kumuha, at saka, uh, tawag dito, at kung saan nyo nakuha yun, yung lisensya. Nakikita lahat ni Sir Pangan yan. Yan po isang ano, isang uh, kaya po kung halimbawa medyo may problema kayo sa lisensya at uh, kinuha nyo kung saan saan lang, huwag nyo na pong ituloy na mag-apply pa po kayo dito dahil doon pa lang po sa lisensya malalaman na ni Sir Pangan kung fake ba o original ang inyong lisensya. Yan, yan po ang nangyayari pag si Sir uh, Pangan eh, ano, tsaka sa mga ano nyo po, sa mga pinanggalingan niyong trabaho, kinikwinta din niya yan kung ilang taon kayo at kung saan kayo, ah, kung ilang taon kayo nagtrabaho. Tinitingnan niya po yun yung trabaho nyo na yon, kung ilang taon at sa lisensya. Kasi po, merong mga pagkakataon na sobra-sobrang nailalagay na experience sa biodata, pero yung sa lisensya, kulang na kulang po para sa sinasabi niyang experience. Ah, isa pong halimbawa, may nag-apply sa, may isang aplikante. Seven years po ang kanyang uh, ex, uh, experience sa mga malalaking sasakyan. Pero ang lisensya niya, apat na taon pa lang niyang kinuha. Yun po, alam na alam na ni Sir uh, Pangan agad yan, na may problema siya. Yan, isa po sa nagiging dahilan yan. Yan ang tinuturo ko po sa inyo, ano? Tinuturo ko sa inyo yan para po malaman ninyo yung mga pwede nyong, ano, pwede nyong maging, uh, maging problema pagdating kay Sir Pangan. At ito po, yung pangalawa naman. Tungkol naman po sa pagdadriving, sa drive. Ang lagi po kasing hinihingi ni Sir Pangan sa pagdadrive ay yung smooth.
ang dating ng pagdadrive. Pag nakaupo na po ang ating mga pasahero, gustong-gusto ni Sir Pangan yung para siyang nakasakay sa eroplano. Yung po ang sekreto ng mga hinahire ni Sir Pangan na driver. Kailangan po, pag kayo ay nag-drive, napakaganda po na nagka na nga dapat magnangangambyo kayo, ay hindi niya mararamdaman na kayo'y nangangambyo. Hindi niya mararamdaman na mag-change gear kayo. Yun po yung hinahanap ni Sir Pangan. At yan po ang sekreto na yan ang sasabihin ko po sa inyo kung ano po yun. Dadaan ka ba? O daan ka na muna. Padaanin mo muna ako sa partner. Mag-C R ka na. Baka pagdating doon sa ano, mag-C R ka pa ron.
Doon lang ako mag-sir, hindi na.
O sige, hintay mo na ako doon.
Hindi na ako tayo sa kabila.
Sige, sige. Yan, si partner. Ayan na na po. Yan nga po yung sinasabi ko. Kasi po, ang unang-una pong tinitingnan kasi ni Sir Pangan pagdating sa pagdadrive, eh, yung hawak nyo sa manubela, ang signal light, ang hazard, yan po ang unang-unang itinuturo ni Sir Pangan pagdating sa pagdadrive, ang seatbelt. Kailangan pag gusto nyo po dito, nakasit, magsi-seatbelt na kayo. Pag-aralan nyo na muna yung kambyo, okay lang po kay Sir Pangan yan. Pag-aralan nyo kung paano ang tamang ano, tamang uh, pasok ng mga kambyada. Ano po? Ito pong sinasabi ko sa inyo bilang isang driver na mag-a-apply po dito, eh, napaka-importante po nito ha. Napaka-importante nito, kaya huwag niyo pong kalilimutan yung sinasabi ko sa inyo na smooth na smooth ang kailangan, kailangan na kailangan ni Sir Pangan ng mga driver. Smooth sa pagdadrive. Kasi po, nagkakameron lang na daw tayo ng problema dito sa kambyada at saka sa, sa ano sa sa clutch at saka sa silinyador. Yun lang nakikita ko nagiging problema ng mga driver na nag-apply na may kaba. At si Sir Pangan naman, kung kaba din lang ang nakikita niya, hindi po mahirap kausap si Sir Pangan. Natuturuan po niya yan. Kasi po, maraming mga pagkakataon na ayun na China, nangambyo na yung driver. Hindi pa, marami po kasing ano, marami sa ating mga driver na nag-apply dito na mga truck driver na ang makina nandito lang, kaya dinig na dinig nila yung galit ng makina. Hindi kagaya ng bus na nasa likod ng makina. Kaya pag apak nila silinyador, hindi nila alam na galit na galit na yung makina, over R P M na, hindi pa nila masyadong marinig dahil nasanay sila sa harap. Ayan. Yan po ang sinasabi ko. Yung po kasi kalimitan dito sa atin mga, halimbawa, yung mga nagagamit natin na bus na para sa ano, drive test, ay kumisan po patay yung R P M. Ngayon po, pakikinggan nyo na lang yung tunog ng makina sa likod. At kung once na nag-over R P M naman po kayo, at kayo po ay mangambyo, wag na wag nyong iaangat agad ang paa sa clutch. Alalayan nyo po na maging maayos na yung pagpasok, pag, pagtakbo ng bus bago kayo Angatan ng mas ng maayos sa ano, bago nyo ang, iangat ang paa nyo sa silinyador, ah, sa ano, sa clutch, unti-unti lang. Smooth lang po yan. Nangambyo kayo, halimbawa, nangambyo kayo ganyan. Pagkambyo yung ganyan, yung pong paa nyo sa clutch, ay dahan-dahan nyo pong iangat yun. Tapos yung silinyador, iaano nyo yan, ah, tawag dito, yung aapakan nyo unti-unti lang, unti-unti lang apak, para nasa gayon, hindi siya papalo, hindi siya sasalida. Ngayon, nakikita nyo naman po sa live ko, ano po, maingay po ako dito pag ako nakaupo sa live. Kasi po, tinuturuan ko ibang driver na sasabihin ko, op, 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 oh, release, release, kambyada, kambyada. Na, di ba po nadidinig nyo yung lagi sa live? Yun yung mga bagay na alam ko na pwede ko maitulong sa mga driver na nag-a-apply po dito at nag-a-drive test kay Sir Pangan. Ang laging may pagkakatalo lang po yung clutch at saka silinyador. Once na nangambyo po kayo, wag na wag nyo munang iaangat ang paa nyo sa clutch hanggat hindi pa maayos ang takbo at hanggat hindi pa kinakayos ang tapak sa silinyador. Yun po ang kailangan. Hello po, sir. Opo, pupunta po ako, sir John. Oh, sa, sa Tuguegarao po at saka sa ano, sa sa June twenty-nine, ah, sa November twenty-nine po sa San Carlos at saka sa bali nag-leave na po ako. Kuha na ako ng driver. Ah. Ah, ah, sir, kita na lang po tayo dyan sa Tuguegarao sa ano sa Isabela ng uh, A one ba yun? A one. Ah, A thirty, A thirty, nandiyan na siguro kami ng A thirty. Ah, sige sir, maraming po salamat sir. Salamat po nang. Ayan, yun nga po ano po. Yun po yung mga bagay na malaking tulong po sa mga driver na yung sinasabi ko sa inyo. Clutch, silinyador, doon lang po talaga nagkakatalo, wala nang iba. Clutch, silinyador lang. Kailangan po kasi, kahit po nag-over, ulitin ko po ano, kahit nag-over R P M po kayo sa pagkambyada, wag na wag niyong iangat ang paa nyo sa clutch hanggat hindi pa tumatama yung kambyada nyo sa takbo. Tapos unti-unti nyo nga apakan yung silinyador. Hindi naman po masasabi na clutch rider kayo eh. Alam ko pong sa ating pong mga driver, eh napakatatagal na po nating driver. Kaba lang talaga ang kalaban natin sa kaba. Kaba. Alam naman natin yun eh. Ako po bilang isang driver ng five star din, talagang kahit po nung nag-apply ako dito, eh may kaba po ako. Pero ang ginagawa ko sa sarili ko lang, bakit ba ako kakabahan? Yun lang nga lagi ko tinatanong sa isip, ba't ako kakabahan? Eh trabaho ko naman po. Yun lang po lagi niyong tatandaan. Ano po? Wag na wag po kayong kakabahan. At ito nga, sinasabi ko yung sikreto ni Sir Pangan. Halimbawa, ano po? Ayaw na ayaw ni Sir Pangan yung gagalaw. At saka pag sinabi ni Sir Pangan na tabi, automatic po.
Signal light. Signal light po agad kayo, tapos tingin bag. Pagkatabi, signal light, tapos tingin po kayo ng side mirror. Side mirror po, kahit po lumagpas kayo sa destinasyon ng isang pasahero, basta't maayos po kayo makatabi, kailangan smooth na smooth yan. Smooth na smooth yung pagtabi nyo. At tapos pag halimbawa naman, sinabi ni Sir Pangan, nakatabi na tayo, abante. Si signal light po agad, wag na wag nyo kasing kalilimutan ng signal light kasi isa yan sa tinitingnan ni Sir Pangan. Signal light, pasok sa kaliwa, tingin sa side mirror. Unti-unting abante. Kahit hindi naman kayo agad makapasok sa gitna eh. Basta umabante kayo ng unti-unti. Yun po ang number one tinitingnan Sir Pangan. Yan ano po? Yan. Yung pinaka-importante is smooth na smooth yung inyong driving. Huwag po kayong mag-alala, nandito naman ako at si Sir Pangan at saka si Sir Jun na nakaalalay lagi sa inyo <clears throat> sa mga applicant. Sabi nga po ni Sir Jun, di ba? Nandito sila para alalayan at turuan kayo bilang isang driver ng five star ng bus. Yan. Hindi po sila yung tao na nandyan sila para bigyan kayo ng kaba, higpitan kayo. Hindi po. Sabi nga nilang dalawa, tuturuan. <clears throat> Excuse me po. <clears throat> Tuturuan po nila kayo. Yan. Tuturuan nila tayo. Kasi Sir John po kasi ang kalimitang nagsiseminar sa mga driver. Yun po yung napaka-importante po nga dapat ay malaman ng ating driver. Smooth. Smooth na smooth. Signal light. Number one po yung tinit isa rin po sa tinitingnan ni Sir, sa, ni Sir Jun, saka Sir uh, Pangan. Signal light. Uh, pag nakatigil kayo, hazard na agad. Maxi. Tapos pag sabi ni Sir uh, Pangan na tabi, para signal light, tingin side mirror, kung may parating, alalayan ang pagtabi. Ang importante, pag preno nyo, hindi susubsob ang pasahero. No? Lalo po kasi dito po kasi sa five star talaga, talagang uh, ini-educate po ng uh, nila Sir Pangan na maging maayos po ang pagdadrive. Kasi po yan po ang number one kung bakit tayo binabalik-balikan ng pasahero, yung maayos na pagdadrive. Yung tawag dito, yung smooth na smooth ang dating. Hindi ko naman nasasabing perfect akong driver. Yun po yun lang din yung ginagawa ko kasi po, kaya po tayo dumadami ang pasahero, mga regular passenger natin, dahil nakikita nila na maayos tayo mag-drive. Yan po ang sikreto ng five star kung bakit nagbabalik-balik ang pasahero sa atin. Yan, maging magalang sa pasahero. Yan, hindi kailangan matigas ang ating pananalita sa pasahero. Hindi naman tayo magtigas ang sa pasalita sa pasahero kung alam natin na sila naman talaga may kamalian, kung pinipilit nila sila mali. Yan, pinipilit nila sila tama kahit naman alam natin tayo sila mali. Yan, kahit kahit pa sumagot po tayo ng tama naman. Hindi naman pwedeng hindi tayo sasagot ng tama na po.
Yan po yung inaano ko. Ano po? Yun po yung mga gusto kong malaman ng mga driver natin na clutch, silinyador, clutch, silinyador, doon lang po nagkakatalo ha. Doon lang nagkakatalo. Yung <laughs> sinasabi ko lagi sa inyo, doon lang nagkakatalo kung bakit gustong-gusto ni Sir Pangan nakapag, makapag-hire ng maayos na driver. Dito lang kasi pag-release po. At saka wag na wag po kayong mamamatayan. Oo nga pala. Wag na wag kayong mamamatayan habang kayo'y nagdadrive. At kung halimbawa paabante kayo, wag na wag kayong aatras ng bigla na dapat ay paabante tayo. Isa po yan sa tinitingnan ni Sir Pangan. No. Ang mata nyo lagi nasa side. Alam ko naman mga driver po tayo, ilang taon, nag-interview ako. fifteen years, twenty years, <laughs> ten years, twelve years, eight years, five years, six years. Napakatatagal na po driver niya. Yan, yan nga po sinasabi natin na talagang kailangan natin na uh, gawin yung mga bagay na gusto nila Sir Pangan bilang isang aplikante po ng five star. Kaya mga mga ano mga kagulong, sa darating na November nine at November twenty-nine, magkita-kita po tayo, magkita-kita tayo sa San Carlos at sa Calasiao, ay sa Dagupan Terminal. Ayan. Sasama po ako doon. At ang position ko lang po dito, vlogger lang ako ha. Wala ako ibang position dito, vlogger. At sa mga driver po, nagbibigay lang ako ng, uh, kumbaga sa ano, uh, lakas ng loob pag-aalis ang kaba sa kanila. Wala po akong ibang ano rito position, ha. Wala ako ibang position dito sa job fair kundi mag-vlog at saka mai-live ko po kayo ng mga nag-a-apply, tapos uh, makita din ng mga ano ng mga iba pang gusto mag-apply dito na ganun pala si Sir uh, Pangan at saka si Sir John mag-ano mag-trade test. Ano, at saka sila Ma'am Taste, ah, Ma'am Faith ay ganun din pala mag-interview ng mga ano. Kaya may idea na agad kayo kaya bago kayo pumasok dito sa five star. Alam nyo na lahat kung anong gagawin nyo dahil tinuturuan ko na po kayo sa mga bagay na alam ko na pwede pong makatulong sa inyo pagdating ng oras. Ano po? At sige po, at uh, dito na lang po natin at huwag niyo pong kalilimutan, uulitin ko ha, sa November twenty-nine, sa November twenty-nine, dalawa po ang gaganaping job fair sa San Carlos Terminal five star at saka sa Dagupan Terminal five star. Ano po? Doon po kayo mag-ano mag-a-apply. At tapos sa uh, tawag dito, at uh, sa Calasiao po, sa Calasiao ang drive test ng alas tres ng hapon. Doon po magkikita-kita yung mga driver na magda-drive test. Ano po? Doon magkikita yan. At kung huwag niyong kalimutan ha, nandun naman kami ni Sir Pangan para alalayan kayo sa pagdadrive. At nandiyan naman ako para pag nakikita ko na Medyo namamali kayo sa pagdadrive, ituturuan ko kayo. Yan, yun po ang ano ko doon, yun ang gusto ko po sa position ko na ako'y pupunta doon, kung bakit po ako pupunta, para makatulong po sa ating mga kasamaang driver. Alam ko na mga bilang driver, eh, kabalang naman ang namumutawi sa atin yan. Wala namang magaling na driver, madiskarte lang. Yan lang po yung uh, bagay na alam natin na dapat nating uh, pagtuunan ng pansin habang tayo nagdadrive. Ano po? At uh, sa sa December one po, sa Tuguegarao ano po, sa Tuguegarao, wag po kayong uh, mawawala at magkita-kita po ulit tayo sa Tuguegarao. Nagaganapin ng job fair sa Tuguegarao Terminal po ng five star. Ano po, doon po gaganapin ang job fair sa Tuguegarao. December one, magkita-kita rin po tayo doon. Ano po? At yan nga po, natawagan ako ni Sir Pangan kung sa makakasama raw ako yun. Nagkausap na po kami ngayon. Sabi ko, makakapunta po ako at dahil nag-leave na po ako noon. At magkita-kita po tayo mga kagulong sa twenty-nine ng November at saka sa December one, magkita-kita po tayo. Huwag po kayong mag-alala, huwag kayong kabahan sa mga driver. Si Sir Pangan at saka Sir Don nakalalay sa inyo. Kaya, ano pang ginagawa nyo? Let's go na! Tara! O, sige po, at kaagapay sa masayang paglalakbay, five star. Ay, meron pa pala, pahabol. May pahabol pa nga pala ako. At ang kagandahan nga pala dito sa five star ngayon. Five, five months. Five months ha. Basta't wala kang kaso. Dire-diretso na kayo, regular na kayo. Mariregular na agad kayo. At ay isa pa, isa lang ang medical ngayon. Hindi na kagaya ng dati. Six months plus dalawang medical. Isang local at saka isang uh, pang-abroad ang dating medical namin noon. Pinatu pinatuwad pa nga kami doon eh. Sa lahat tiningnan, hinipo yung aming bayag. Ngayon po, hindi na ganun. Isang medical na lang at saka five months. Kaya po, ano pa pong hinihintay nyo? Makita-kita tayo sa darating na November uh, twenty-nine at sa December one. Sa darating na buwan at sa December, December one at saka sa November twenty-nine. Ano po? At sige po at uh, hanggang dito na lang po. Kaagapay sa masayang paglalakbay. eight eight one three, ah, eight eight one three six tuloy. <laughs> Kaagapay sa masayang paglalakbay. Five star. May malasakit.
Tinapang mo din nga.
Ayan. Ano po? Pasensya na po kayo dahil sa pinag-aaralan ko po kasi yung mga ba makakatulong po sa mga driver natin na mag-a-apply dito. Ano po? Ako po nandito para ano lang, uh, tumulong po sa mga driver. At uh, pakishare nyo na lang po yung live natin para po kung gusto pong mga mag-apply po ng inyong mga kamag-anakan dito sa five star, eh, nandito naman po tayo. Ano po? At sa job fair para hindi po naman sa lumalapit po ang five star sa inyong mga lugar para po uh, kayo po ay uh, hindi na mamasahe. Ano po? At ang konduktor po, ang age limit po ng konduktor, ang pagkakasabi po sa akin is Ma'am Faith, twenty to thirty-eight years old.
At dati po kasi thirty-five, eh, nagdagdag yata ng three years. Kahit po wala pong experience. Ano po? At uh, sa driver, thirty to forty-three years old. Yan po ang number one. At uh, five years experience po sa mga malalaking sasakyan. Ano po? Kahit po walang experience sa bus, basta't merong experience sa mga malalaking sasakyan. At yan po, yung mga nagtatanong po sa akin sa ano, ano po, sa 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 ano sa sa Facebook, sa Messenger. Ito na po ang katanungan sa inyong mga, ito na po ang kasagutan sa inyong mga katanungan. O sige po, at uh, hanggang dito na lang po at uh, medyo mag-aasikaso pa po ako para sa biyahe natin ngayon. At aasahan ko po kayo, magkita-kita po tayo sa darating na job fair. At sa mga driver po na mag-apply, huwag po kayong kabahan. Ako na po ang nagsabi sa inyo, napakasarap dito sa five star. Dahil ang five star patuloy at patuloy na lumalaki, hindi po bumabagsak. Kaya po hire ng hire ng hire ng mga driver at konduktor ng empleyado. Ayan. Napakaganda po ng pamamalakad ng five star. Huwag po kayong mag-alala. At yung nagsasabi na pangit ang five star, siguro sila ay ano, uh, may nagawang hindi maganda. Yun. Yun lang po masasabi ko. O sige po at uh, hanggang dito na lang. Tara let's sa November twenty-nine at December one. December one, Tuguegarao. November twenty-nine, uh, ka, sa Dagupan Terminal at sa San Carlos Terminal. Uh, sige po. Mga kagulong, pakishare nyo na lang po yung live natin. Kaagapay, sa masayang paglalakbay, five star, may malasakit.